So, nagsimula po ako noon at sa Life Without Race Movement, October. October 20... 23. 23. Low carb lang. Tapos, ano, walang fasting. Kasi nga, sabi nung, ayun, sanay naman ako kung hindi magkanin eh. Sabi lang ng kapatid ko nun, kumain ka ng itlog, kahit <laughs> <Ay>, dami yan. <laughs> Para di ka magutog. <laughs> Tapos yung karne. Tapos kinakain ko, karne, isda, manok. Tapos may gulay pa ako na ng pisa eh. Pwede naman gulay yung green tsaka green leafy. Hindi. Tsaka nasa taas, huwag yung sa ilalim ng lupa. Huwag doot crops. Ako. So kung naniwan, ilang itlog uh, on the average kinakain mo uh. sa araw-araw? Sampu lang yung matakas eh. <laughs> dami nutrition mo eh. Pinakamababa, ilang baba, Ano, Anim o lima. Uh, so five to ten. Daily yun ang kinakain mo. Yun ang kaloker mga kalokar, yung lima hanggang sampung piraso ng itlog na kinakain mo yung araw-araw, nakakasiguro ka na nakakatamasa ka ng nutrisyon sa iyong katawan. Kasi nutrient dense sa itlog. Yun. So, tama. Ta, nasusustain ta, mo yung energy mo sa mga ako. Tapos po, yung mga January, January 2024, doon ko nang nag-attend ko ako ng fasting na 16-8. October sa Leo. October sa Tapos o, oh, no, March 20, 2024, isang biglang nangyari po nun, tuwing nag-exercise mo kasi ako sa UP, jogging o kaya walking, tapos alasin ko dapat yung kain ko. Pag tuwing umuwi ako, sumusobra ako sa oras. Kaya, pagdating ko po pa naman dito sa bahay, magluluto pa lang ako, hindi lalo ng sobra na, mag alas 7 na. Tapos napansin ko, ba't di ako nagugutom? Kaya doon sabi ko, doon na, nagsimula na sinubukan ko yung one meal a day. So nung na nagtutu two meals ka, mapupunta ka ng magle, nung na nagtutu two meals a day ka, ang, uh, anong oras ang kain mo? Ano si Pio? Ng hapon? Tapos, ano yung pangalawa? Gabi na ho, kasi magbabiyahe ako. Ah, alas 5 ng hapon, tapos gabi na. Ano oras? Pag-uwi, mga 11. Ah, 11 na. So, 11, matutulog ka, kinabukasan noli ng hanggang alas 5 ng hapon. Oh. Kaya na, nasisira yung gano'ng ano, pattern mo dahil pagkatapos mo mag-exercise walking or jogging, gabi na, so lumalagpas ng alas 5 umabot ng alas 7, oh. pero naobserba mo, hindi ka nagugutaw. Oh. Kaya doon yung uh, yung uh, circumstance kung bakit bakit di mo subukan ang one meal a day na lang? So, tinapos mo yung, ano, yung two meals a day at nag one meal a day ka na. Simula noon. Yan okay. ay March, March 2024. 2024. Okay. Ay, ito na yung So, ano, anong kinakain mo doon sa one meal a day? Anong oras yung kinakain? 7 p.m. Tapos ang kinain ko noon, nainis pa nga ako noon sa mga nagbabas sa akin. Kinain ko noon baka lang sa steak o kaya giniling tapos itlog. Buong buwan yun. Oo, oh, isang Saka, buwan. Itlog. Oo. Oh, brito. <laughs> Britong itlog o kaya nilaga. Yun pa rin. Tapos baka pa rin. I Steak lang o kaya giniling. Yun lang. Red meat. Oo. Oh, sinadya ko talaga kasi sinabi nila. Uh, yeah. Nagkakasakit na sakit kidney yung ano eh. Ah. sinadya ko talaga isang buwan. Tapos nung lumampas ng isang buwan, doon ako tumikin sa baboy. Nakita pa. Ba? Oo. Oh, Pero by the way, Michael, uh, mga kalokat, the best talaga doon sa structure ng mga food natin, lalo na sa meat. the best, ang ano, uh, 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 uh natin uh, nutrient dense talaga, ang red meat. Kaya kung, kung red meat ang yung uh, madalas kakainin, okay lang yun, every meal na pinakain mo yan, ay uh, katumbas yan ng uh, ano, eh, multivitamins. Eh. Maraming nutrition, mineral, vitamins, at uh, nutrients na nakukuha. Kaya the whole the whole month na nagbaba uh, ka at itlong ka, hindi ka, uh, ano yung naramdaman mo, ano yung epekto sa'yo? Magaan mo. Tapos, yun nga, wala na yung sakit ko. Yung ba ako, unti-unti siyang gumaling. Natuyo na talaga. Yun e hindi pa ako naka, naka low carb. Kahit araw-araw ako mag-jogging sa UP, isang buwan ako mahigit nag-jogging ng tuloy-tuloy, andyan pa rin yung sugat eh. Tapos, kahit nga umulan eh, nag-jogging pa rin ako. Dahil nga ayoko nang umabsent, pero nandiyan pa rin yung sugat. Pero nung binago ko yung kinakain ko, at nag-one melody ako, yun. Tsaka sinag-gumaling.